Ano sa hapon.
Mukhang matagal na kayo nagpi-fishing ngayon ah.
Ha?
Matagal na kayo nagpi-fishing.
Hindi, bago pa lang ako.
Libangan lang.
Libangan. At hindi na alaga ako. Hindi pa nag-anak.
Ha? Sa susunod, magbibili na akong fishing. <laughs> Fishing rod.
Umuwi.
Balanga. Nagbike lang ako.
Bike ka lang.
Mm.
Oo, okay naman. Ang dali sa bike eh.
Lagi naman ako nagbabike dito. Nanonood lang ako nagpi-fishing.
Dali lang pala ako sa bike.
Ha?
Ang dali lang.
Oo.
Kung sanay na sanay ka, dali lang yun.
Yun, ano. Kinakain ba ito yung mga alimasag na maliliit?
Yung iba kinakain. Hindi kumakain. Kaya tama yan. Ay, silingan.
Yung lapu-lapu, dyan lang sa mabato.
Nasa batuan mo. Ayun, ilog ko yan. Ang lapo-lapo.
Hmm.